Mga tol, magkaklase na naman tayo ah. Iwasan na natin pagkakating ah. Graduating na tayo ngayong taon.
Si Negro lang naman malakas magaya mag-cutting sa atin eh. Negro, huwag ka na magaya mag-cutting. Alam mo naman, graduating na tayo.
Oo mga tol, di na ako magyaya na mag-cutting para sabay-sabay na tayo matapos ng high school.
Tama yun, Negro. Magsipag na tayo sa pag-aaral para siguradong makakagraduate na tayo.
Nga pala, Kikay, di ba sa private school ka nag-aaral? Ba't lumipat ka dito sa public school?
Kim, may naging boyfriend kasi ako. Tapos nalaman ko na dito siya nag-aaral. Kaya nag-decide ako na lumipat na lang din sa public school. Buti nga pumayag si Mami eh.
Talaga ba? Pakilala mo naman ako sa boyfriend mo.
O sige, mamaya. Pag nakita natin siya, papakilala agad kita.
Sige, tara na.
Ano mga tol? Tara na, pasok na tayo. Anong oras no?
Sige, tara. Oh, wait lang mga tol. Sabay na natin si Kim. Sino yung kasama niyang babae?
Justin, titig na titig ka sa kasama ni Kim ah.
Uy, Pongpong, hindi ah.
Oh, Kikay, andun pala yung mga kaibigan ko. Tara, sumabay na tayo sa kanila. Papakilala na rin kita sa kanila para magkaroon ka ng kaibigan dito.
O sige, Kim, tara na.
Oy Kim, papasok na sana kami. Buti nakita namin kayo. Tara, sabay na kayo sa amin.
Sandali lang, Junel. Papakilala ko nga pala sa inyo si Kikay. Galing siya sa private school. Kapitbahay ko rin siya, kaya makakasama na natin siya araw-araw.
Ah, ganun ba? Ayos ang Kim. Ako nga pala si Junel.
Ako nga pala si Pongpong.
Ako nga pala si Negro.
Uy, Tin, pakilala ka naman. Pakilala na kami, oh.
Tin, mukhang nalabat first sight ka sa kasama ni Kim ah. Alam mo, namumula ka oh.
<laughs> Ano namumula? Baka nangingitim.
<laughs>
Grabe naman kayo. Nakakahiya sa kasama ni Kim. Hello, ako nga pala si Justin.
Ah, hello. Siya nga pala guys. Christine talaga yung pangalan ko. Ewan ko ba dito kay Kim? Nakasanayan niya kasi natawagin akong Kikay. Pero okay lang yon. Tawagin niya lang din ako sa pangalang Kikay.
Sabi ko sa'yo, Kikay, mababait yan sila. Tsaka masasayang kasama. O paano? Tara na.
Tara. Tara na, hanggat wala pa yung gwardiya. Sige dong, unahan mo na.
Amin na yung mga bag nyo.
O dong,
Ron, akin na yung bag mo.
Tara na! Tara. Dito na lang muna tayo. Antayin natin mag-uwian.
Sige. Ron, wala ba tayo pang food trip dyan?
Wala nga eh. Mamaya pa kasi uwian nila Kikay.
Oh, sino yun, Ron?
Ay si Kikay, di ko nga pala nasabi sa inyo. Nakilala ko lang yun, dun sa may private school. Pero ngayon, dito na siya nag-aaral, may public school.
O Ron, ano naman kinalaman ng Kikay dun sa pang food trip natin?
Kikay, jowa ko kasi yun. Mayaman yun, isang hingi ko lang dun, binibigyan agad ako.
Eh Ron, paano naman si Iya?
Alam naman din ni Iye na jowa ko yun. Tsaka alam din niya na pinipirahan ko lang yun. Tsaka wala naman siya magagawa eh, kasi hindi niya mabigay yung mga gusto ko.
Matindi ka talaga, Ron. Eh di mamaya, busog na naman tayo niyan.
Oo naman, basta mamaya, hihingian ko siya ng pampudrip natin.
Tara guys, maaga pa naman eh. Dito muna tayo tambay. Ikaw, Kikay, uuwi ka na ba o tatambay ka muna?
Sige Kim, tatambay muna ako. Wala pa naman akong gagawin sa bahay eh.
Sige.
Kim, dyan muna kayo ah. Bibili muna kami.
O sige Nel, dito na lang kami ni Kikay.
Tara mga tol.
Nga pala Kikay, nasan yung boyfriend mo? Akala ko ipapakilala mo ako sa kanya.
Hindi ko alam, Kim eh. Baka hindi siya pumasok. Hindi ko kasi siya nakita kanina sa school natin.
Ah, ganun ba? Oo nga, baka hindi siya pumasok.
Tin, kanina ka pa tahimik ah.
Paano ba naman, Nel? Nakita niya lang yung kasama ni Kim na si Kikay, na ganyan na.
Tin, mukhang gusto mo na yung kasama ni Kim ah. Ligawan mo na, huwag mo nang patagalin pa.
Total, tropa ko naman kayo. Sabihin ko na yung totoo. Unang kita ko pa lang sa kanya, ay in love agad ako.
Yun naman pala eh. Huwag mo nang patagalin pa. Ligawan mo na. Malay mo, wala naman jowa yun.
Oo nga, Justin. Tama si Junel.
Tsaka na siguro yan mga tol. Mas maganda, malaman ko muna na wala siyang jowa at makilala na rin namin ang isa't isa.
Wala tayong magagawa, Nel. Desisyon niya yun eh.
Ganyan din nangyari kay Negro eh. Sa Love at First Sight. Napanood ko yun eh. <laughs> Ano, tara na.
Tara.
Ano, Tin, sabihin ko na ba?
Wag Nel, pasikat ka na naman. May tamang araw din para umamin ako sa kanya.
Sa si Kikay, nakauwi na kaya yun?
Dong, tignan mo, may chicks. Ron, Ron, tara dito. Tignan mo, may chicks.
Mga tol, yun ang sinasabi ko sa inyo. Si Kikay. Tara, puntahan natin.
Tara!
Oh, Kim, ayun yung boyfriend ko. Saan kaya yan galing?
Kikay, dito ka lang pala. Kaya na pa kita hinahanap.
Ha? Eh, ikaw nga yung hinahanap ko kanina eh. Kanina hindi kita makita sa school. Saan ka ba talaga galing?
Nalate kasi kami ng pasok. Kaya di namin pinapasok ng gwardiya. Kaya tumambay na lang kami dyan. Tara Kikay, sumama ka muna sa amin.
O sige, Aaron, wait lang ah. Kim, mauna na ako ah. Guys, mauna na ako ah. Bukas na lang ulit.
Aaron, tara na.
Kim, sino yung kasama ni Kikay?
Ah, ayun. Boyfriend niya. Isa rin yun sa dahilan kaya nagpalipat siya dito sa public school. Sabi niya nga kanina, ipapakilala niya ako, pero mukhang nagmamadali ata.
Ah, boyfriend niya pala yun. Kim, tama lang pala yung desisyon mo na hindi ka umami sa kanya. Kasi boyfriend niya pala yun.
Hayaan mo na. Siguro hindi talaga siya para sa akin. Ano guys, tara na. Ano oras na rin naman eh.
Aaron, saan ba tayo pupunta?
Tara Kikay, hanap tayo ng makakainan. Libre mo naman kami.
O sige, Aaron, tara. Libre ko kayo.
Tara. Kikay, maraming salamat ah. Libre mo kami.
Wala yun, Aaron. Basta ikaw.
Ron, uwi na kami ni Arbenz. Di pa ba kayo uwi? Sige, mauna na kayo. Hanap muna kami ni Kikay ng matatambayan. Sige Ron, dito na kami. Sige, ingat kayo ah. Kikay, sawawa na lang kaya tayo.
Sige, Aaron, tara.
Badong, Arbenz, nakita niyo ba si Aaron?
Magkasama sila ng Kikay. Hindi ko alam kung saan pupunta. Maghanap daw kasi sila ng matatambayan. Bilis-bilisan mo. Baka meron silang gawing hindi maganda. Ikaw din.
Arbenz, ano ba yung iniisip mo? Hindi kayang gawin ni Aaron yun. Tsaka nakwento naman ata sa inyo ni Aaron na niloloko niya lang si Kikay.
Oo, oh, iya. Nakwento na sa amin ni Aaron. Pero huwag kang magpakampante kasi ibibigay ni Kikay lahat ng gusto niya.
Alam kong hindi kayang gawin ni Aaron yun. Diyan na nga kayo. Hahanapin ko muna siya.
Sige, iya. Mag-ingat ka. Dong, tara na.
Tara Kikay, doon na lang tayo.
Sige, Aaron, tara.
Aaron, ang ganda pala dito, no? Ang presko ng hangin.
Oo, Kikay, maganda talaga dito. Dito kami tumatambay ni Iye.
Ha? Sinong Iya?
Ay wala, kaibigan namin yung nila Badong. Dito kasi kami madalas tumambay.
Ah, kaya pala.
Kikay, ba't ka nga pala nagpalipat sa public? Eh, ang ganda-ganda na nga ng school nyo, private pa.
Tinry ko lang talaga sa public school. Tsaka gusto ko lagi kitang nakikita.
Ah, ganun ba? Buti pumayag yung mami mo na magpalipat ka sa public.
Okay lang naman kay Mami. Basta ang usapan namin, hindi ko pababayaan yung pag-aaral ko.
Tama yan, Kikay. Lalo't graduating na tayo para sabay tayong gagraduate.
Oo, Aaron, sabay tayong gagraduate. Tsaka sana pag college na tayo, kahit na hindi tayo magkaklase, pareho pa rin tayo ng eskwelahan.
Oo naman, Kikay. Basta mag-aral tayo ng mabuti.
Nasaan kaya sila?
Aaron, tara, uwi na tayo.
Sige, tara na.